Hello, magandang araw po sa inyong lahat na nanonood. Ako po si Tommy Esguerra at ito ang mga dahilan kung bakit mahal ko ang Pilipinas. Um, una-una, mahal ko ang Pilipinas dahil dito makikita ang mga pinakamagandang dagat sa buong mundo. They love it. It's beautiful beaches here. Um, pangalawa, mahal ko ang pusong Pinoy dahil alam ng Pinoy na mas importante ang Diyos, pamilya at uh, kaibigan kaysa sa pera. Uh, the Filipinos have a good heart. Uh, pangatlo, mahal ko ang pagkain Pinoy dahil kahit na simpleng sangkap ang ginamit sa pagluluto, uh, mas lalo, mas lalo itong sumasarap uh, dahil hinaluan ng pagmamahal. Uh, they cook with love. So, yeah.